Ito yung bike lane dito sa 10. Marami nag dito. Nagja-jogging, nagwo-walking. Dito everyday, open tong ano na to, yung lugar na to para sa mga taong gusto magpapawis, mag-exercise. Ayan. Lawak nito. Mananawa ang katatakbo dito tsaka kapipidal. Kalalakad. Dito lang, bastante ka na eh. Basta masipag ka lang at saka matiyaga sa mag-exercise. Okay ka. O, ayan o. Sila tatay oh. Babike, tiyaga. Good morning. Yo! Ayan, oh. Di ba? Tiyagaan lang. Kailangan dito, ano, masipag, matyaga. Alam naman natin ang magiging benepisyo ng ano, ng exercise sa ating katawan. Malaking bagay yan, lalo pa pinagpapawisan ka. At ingat lang siyempre. Walang helmet ha. Morning. Yun, oh. Yung dalawang bata eh, nagbabike, walang helmet. Tapos pasalubong pa sila. Oh, tulad nito. Oh, ayan. Hindi nila alam ang ano, consequence kung pagka ikaw na tumba o nabangga. Yun ang ano, hindi nila alam. Pag ulo tumama, disgrasya ka. Ayan. Dito si ano, si tatay, si Taho, ayan oh. Yun. Taho pa rin. Ayan. Ayan. Dumadami-dami na ngayon ang mga bikers. Maya-maya pa, ano na yan. Marami na yan. Ito yung ano, the tent. Yan. Up. Good morning, Mr. Marquez. Ayun, si Mr. Marquez, oh. Kumakayod. Habulin natin. I-ano natin. Ayun, oh. Si Mr. Marquez. Tumitira. Umaariba. O, di ba?
Good morning. Morning. Yun, oh. Ah.